Hindi pa rin nag-uusap hanggang ngayon ang mag-inang Annabel Rama at Ruffa Gutierrez. Aminado si Tita Annabel, lalaki ang dahilan ng away nila at may mensahe pa nga siya sa lalaking ito. Ang chika hatid ni Lhar Santiago.
Hindi pa rin nagkakasundo ang mag-inang Annabel Rama at Ruffa Gutierrez. Ayon kay Annabel, mula nang umalis si Ruffa sa kanilang bahay, hindi pa sila nagkakausap. Paliwanag ni Annabel, pinagsasabihan niya si Ruffa dahil isa siyang inang nagmamahal sa kanyang anak.
Kung hindi ko siya mahal, hindi ko siya pakialaman, bahala siya sa buhay niya. Pero hindi, iba ko eh. Hanggat buhay pa ako, Ruffa, andito lang ako makikialam sa'yo.
Ang ipinagpapasalamat ni Annabel, kahit hindi sila nag-uusap ni Ruffa, tuwing hapon ay pinapadala pa rin ito sa kanya ang mga apong sina Lorin at Venice. Sina Lorin at Venice daw ang nakiusap kay Annabel na wag nang magpa-interview sa T V nitong weekend.
Mahal na mahal ko mga apo ko, nakikiusap sila sa akin, huwag ako pupunta ng television, kaya naindiyan ko yung Star Talk, naindiyan ko yung Showbiz Central, kasi nandun yung dalawa sa bahay. Uh, nakakatuwa yung mga apo ko, sila pang pumipigil sa akin.
Sa June twenty-four ay birthday ni Ruffa at simple lang daw ang gustong iparating sa kanyang mensahe ni Annabel.
Sana, Ruffa, maintindihan mo ako as a mother, hindi ako nakikialam sa'yo, ako yung dito lang para magbigay ng advice sa'yo. Kasi hindi naman lagi tayo perfect. Minsan nadadapa ka rin, di ba? Ayoko madapa ka ulit.
Sinasabi ng bagong lalaki sa buhay ni Ruffa ang dahilan ng tampuhan ngayon ni na Annabel at Ruffa. At para sa lalaking ito, may mensahe rin si Annabel.
Magpakalalaki ka, okay? Kung in love ka sa anak ko, umamin ka in public. Kasi I don't think nakakahiya si Ruffa kung... Nakakahiya yung kung hindi mo siya naamin, di ba? Para naman siyang kept woman, di ba? Kung talagang mahal mo isang babae, you should be proud. Kung hindi ka proud sa anak ko, di huwag ka naman ligaw. Yun lang naman yun eh.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.